Ko lang tong isa, yung top braid. 1.3K sold. Ayan. Tapos, eto na. Ay, kunyari.
Ano ginagawa mo dyan? Kanina ka pa nagsi-cellphone.
Nag-aano ko, nag-a-add ako ng item kasi magbebenta ako mamaya sa Shopee para may pang merienda. Di mo kasi ako binibigyan ng pang Shopee. Pandagdag din to sa Shopee. So, LED party decoration. Ang name ng, ganito yung ginagawa ko. Pag ano, pag hindi ko magagawa at nagpapa-dede ako kay Ellie or patulog, ikaw na lang gawa.
Ba't to?
Daddy, I have ubo, Daddy.
Hindi, ang hahanapin ko na lang yung store kasi mas
Si Eros na lang.
Daddy, I have ubo, Daddy.
mabilis eh. RG Party Shop.
I have ubo.
RG Party Shop. Para ibebenta ko siya mamaya. Kasi gusto ko, alam ko yung ibebenta ko, hindi lang basta inad ko. So, ayan. Ano siya? LED Party Decoration Night String Lamp. Kukuha na lang ako ng keyword 10M 100 light. Search ko siya sa ano, sa mismong store. Ay, bakit wala? Ano to? Wait. Ito ba yon? 108? 98 to 108. Tama. 10K sold. Tama. Siya ay LED Party Decoration Light String Lamp 10M. Tama. So, ito yung nilalike ko. Tapos, mamaya, babalikan ko siya. And then, next item na ako. After ko, ilalike ko siya. Ibig sabihin, ay hindi, like. Kasi ibig sabihin, ibebenta ko na siya mamaya. Ready to check out na siya. Tapos na ako sa top breed. Ayan yung may mga doggies dyan ha. I-check out nyo to mamaya. Next item natin is, ayan. So, meron ako dito. Sino to? School uniform daycare. Ah, may uniform sila. Bakit sina Eros wala? Daycare school uniform. So, babalik ulit ako sa homepage. Daycare school. Yan. Mambubudol tayo mamaya ng mga mamshi na may daycare students. So, hanapin ko siya. Meron siyang ilang sold. Ilan yung sold niya? Ba't di nakalagay? 2.5K <laughs> sold. Ito siya. Si Melba yung store. So, add to cart. Add to likes. So, ito na yung mga na-likes ko. And then later, ila-live ko siya. Kung meron kayong item na bet dyan, head on over to my Shopee Live. Meron din ako ditong breastfeeding nursing camera. Ay, may nagla-live na. So, ayan. Pag may nagla-live na, pwede nyo nang i-check out. Siyempre, mas gusto ko sa akin yung i-check out. Kasi, Ako yung <laughs> live seller niyo. Pero yung perfect yan pag breastfeeding kayo. So, next ko to. Ang ganda nito. Maestro siya. Coffee mug with cover. Hinanap ko talaga yung pinakamura para sa mga followers ko. Abangan niyo yan mamaya. Ila-live ko yan. So, ayun. Okay lang ba na nagiging busy ako sa cellphone?
Oo, kasi bibilang mo ako ng bahay.
<laughs>
Para sports car eh. Tapos maraming mga staycation.
Alam mo ba kung magkano lang nakukuha ko?
Tapos ang merienda ay lechon.
<laughs> Alam mo ba kung ano kasi Rasmar? Alam mo ba kung magkano lang nagiging commission ko dito? Sa isang araw na live, 64 pesos. Papakita ko sa iyo ah. Akala mo niloloko kita eh. Wait.
<clears throat>
Conversion.
Mga 64,000 yan.
Conversion. Anong 64,000? Tingnan mo! From September 4 to 10, 16 pesos. <laughs>
60 na to. Bigyan na lang natin 50.
Ano?
50.
Sabi mo 50 para sa isang oras na live. Sa'yo na lang ako magla-live show.
Ah.
Pwede, pwede, pwede. Naiiyak ako sa tawa. Visit ka na. Tama na.